Pilipino.
Bukod tangi naman ang bahay sa Asingan dahil sa dami ng koleksyon na matatagpuan dito. Alamin sa report ni Nika Tumines.
Sa labas, ordinaryo lang ang itsura. Pero pagpasok sa loob ng bahay ng mga Parayno sa San Vicente West, Asingan, Pangasinan, mamamangha ka sa iba't ibang dekorasyon. Sa mga sinaunang pera, agaw pansin ang perang ito sa Saudi kung saan nakasimangot ang hari sa luma pero nakangiti na sa bago. May koleksyon din siya ng mga selyo at bato, mga alak mula sa iba't ibang parte ng mundo. One of a kind din ang iba't ibang laki ng itlog, mula sa itlog ng ostrich hanggang sa itlog ng butiki. At iba't ibang uri ng insekto at laruan na kotse.
Halimbawa, kung ikaw, nakita mo na, oh, ina-appreciate mo kagad, oh, bihira man yan. Ang ganda naman, sabi mo, marami akong ganito pero hindi ko na itatago. Nasa isip mo na rin yan eh. Di ba kung minsan, may napunta na akong bahay, may isang tao na nangongolekta. Bakit hindi ko ka rin kaya itago yung mga koleksyon na ito?
30 taon na raw na nangongolekta si Mang Lorenzo na nagbibigay aliw maging sa mga kapitbahay.
Kaya gamit na among iday, ada kinyana ay sa lagip nga nagangkanayon, malagip mi tayo dagiti dadakkel mi no makita mi dijay.
Pag nakikita mo kasi parang talaga na-inspired ka kasi pag mayroon ka nakikitang that thing in that house. Parang nakaka-inspired na tignan.
Balak kumpletuhin ngayon ni Mang Lorenzo ang dinosaur miniature bilang dagdag atraksyon at kaalaman sa mga bisita. Nika Tumines, Patrol ng Pilipino.